Kim Chiu naging maemosyonal sa mensahe niya kay Paulo Avelino. Sa isang nakakabagbag damdaming sandali, naging emosyonal si Kim Chiu habang nagbibigay ng mensahe para kay Paulo Avelino sa kanilang recent na press conference. Hindi napigilan ni Kim ang kanyang luha habang nagpapahayag ng pasasalamat at paghanga sa kanyang co-star. Ayon kay Kim, si Paulo ay hindi lamang isang mahusay na aktor kundi isang tunay na kaibigan at asawa na laging nandyan sa kanyang tabi. Binanggit din niya kung paano siya tinulungan ni Paulo sa mga mahihirap na eksena sa kanilang teleserye. "Maraming salamat, asawa ko, sa pagiging inspirasyon at sa lahat ng suporta," ani Kim. Tumugon naman si Paulo ng isang matamis na ngiti at pinasalamatan din si Kim sa kanilang magandang samahan. Ang tagpong ito ay nagpaluha hindi lamang kay Kim kundi pati na rin sa mga tagahanga at mga kasamahan nilang aktor na saksi sa kanilang malalim na pagmamahalan. Ang kanilang emosyonal na palitan ng mensahe ay nagpakita ng tunay na pagmamahal at respeto sa isa't isa, na labis na ikinatuwa ng kanilang mga tagahanga.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.